What's up mga ka-TV? Dito na naman po, inyong lingkod, DebedRoman TV. Ang ating pong magiging topic sa araw na ito ay yung na-experience po ng misis ko dito sa kanyang ewallet, no? Yung GCash. At baka ho kayo din o meron sa mga inyo na nakapag-experience na po ng ganito. So, kung na-experience nyo na po ito at nasolusyon na ninyo, ay paki-comment nyo na lang po sa baba, no? Kung anong ginawa po ninyo at naibalik sa uli yung inyong GCash, no? So, kung bago pa lang po kayo sa aking channel ay please huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at paki-share na rin po. Alaman din po nila itong mga ganitong topic na ating pag-uusapan. Okay? Ito po kasing GCash ng misis ko, ano po, eh, hindi na po siya makapag-login, no? So, yung kanyang PIN number, pag ini-enter niya, ay may lumilitaw na error, no? So, katulad po nito, ganito po ang lumilitaw. So, pag login niya, yan po ang lumilitaw, yung something went wrong, no? Yan ho. So, may nakalagay naman dun sa ibaba na learn how to troubleshoot or try again after an hour. So, dun tayo sa learn more, no? Yan, para malaman natin kung ano yung basic na troubleshooting na pwedeng gawin. So, dito, nakalagay yan, no? Troubleshoot login, no? Or GCash app issues, kung anong mga issues nyo. Katulad niyan, hindi ka makapag-login. So, dito tayo pumunta. So, sabi niya rito, if you cannot log in to your GCash, please remember, do not uninstall or reinstall your app as this may cause further problem. So, hindi niya ina-advise na mag-uninstall, then install, ganon. So, yung kanyang basic troubleshooting na sasabihin dito, yun ang itatry natin. So, pinapatap niya kung anong error message daw yung ating na-experience. So, syempre, ipe-press po natin yung may something wrong. Pag press mo yung something wrong na yon, yeah, yung mga something went wrong na ganyan, May mga choices po kayo, no? 1, 2, 3, 4, 5 na mga choices yan na pwedeng itry ninyo as basic troubleshooting. Yung una, isi-switch yung mobile number nyo. So, pwede kayo mag-switch. So, halimbawa, ilagay ninyo yung ibang number o yung kung ano man number yon, eh, itratry nyo daw. So, trinay ko na rin po yun, hindi rin umubra. Pangalawa, ang sabi niya rito, change your network connection. So, maaaring naka-wifi kayo. Kami naka-PLDT po, eh, PLDT Wi-Fi. At pwede rin sa mobile data. So, inoff po natin yung sa Wi-Fi natin at trinay natin yung mobile data. Ganun pa rin, hindi pa rin siya makapag-login. At sinasabi niya na try again after 1 hour. So, ginagawa naman natin yun, no, yung after 1 hour. So, wala pa rin. Then, try ulit tayo kung ano pa ba yung mga pwede. Nakalagay dito, i-close mo daw at restart yung inyong GCash app. So, close natin, no, yung force close. Tapos, try natin uling i-restart. Eh, ganun pa rin. Ayaw pa rin. Tapos, meron dito yung clear app cache, no? So, pumunta tayo sa settings, no? Yung ganun, lahat. Clear cache natin siya, wala pa rin. Yung update your GCash app, yung meron nakalagay doon kasi doon sa may Play Store, dahil Android po ito, eh may GCash app na i-update. So, in-update after nun, tinry na rin po, wala pa rin. So, ibig sabihin, lahat ng sinasabi niya rito na possible basic troubleshooting na pwede natin gawin, eh, ginawa na natin. Pero ganun pa rin po, hindi makapag-login. So, chat with Gigi, sabi niya ganyan dito, no? Yan, sa baba. Chinat mo natin siya, eh, bot po yan, no? So, lahat ng mga tinatanong-tanong lang yan, chinek-check lang natin, prines natin doon. So, ganun din, hanggang sinabi niya, ganito, mag-email. So, email po tayo sa kanilang help center. Sumagot naman na sinasabi na ito, ganitong gawin, ginawa na po natin ulit. Pagkatapos noon, sumagot, nag-email ako na still cannot log in. Eh, wala pa rin. So, ang tanong ko eh, sa inyo po, kung meron po naka-experience sa inyo ng ganito na hindi makapag-login, eh, paki-comment nyo po anong ginawa po ninyo, no? Para at least malaman natin, malaman din namin kung anong pwede namin gawin. So, tumatawag din tayo, pero yung hotline nila eh napakatagal ng sumagot. So, talagang medyo No? Mahaba, para hong 171 ng PLDT na ang tagal may sumagot. So ganun din po yung kanilang hotline doon. Pag tumawag ka, medyo matagal sagot. So kaya ako, ito, blinag ko na lang at sa inyo ng mga ka-TV, baka meron po kayong alam kung paano ang paraan para makapag-login po ulit, no? So, comment nyo lang po sa baba para at least ma-share din natin at kung maisakali ang yung inyong suggestion o kung paano ay magawa ko at ma-open ko rin, makapag-login na po, eh, thank you, thank you po at mai-share po natin to sa ating mga ka-TV para maiwasan yung mga hassle na kung ano-ano pinasasabi rito para gawin yung mga basic troubleshooting. Okay? So, ganun lang po at maraming maraming salamat po. At sa muli, ito po inyong lingkod, DebedRoman TV. Bye!